Hi! Hello everyone! So ayan, welcome to my YouTube channel. It's me, your Ate Pas. So ayan, for today's video ay andito tayo sa Tagaytay City. So ayan, nagpunta tayo dito sa Tagaytay.
Ah, okay.
Dito sa tinatawag nilang Balay Dako.
Ganun pala ito. Dito kami sa Tagaytay.
So ayan, galing tayo ng Monte Maria. So ayan, dumiretso tayo dito sa Tagaytay. So ayan, kaya ginabi na tayo dito sa Tagaytay. So super talaga, napaka ano natin ngayon, lakwatsera. <laughs> So eto nga, ginabi tayo kaya wala na tayong makikita sa paligid. <laughs> Puro ilaw na lang.
Girl!
So dito sa Balay Dako o Balay Dako by Antonio's, ito po isang kainan.
Nginig pa yung mga paa ko. Ang laki dito. Kainan siya, kainan. Wala.
So isang restaurant na napakalaking bahay. So para talaga siyang bahay na napakalaki. So yun na nga, ay nalilate na tayo, ginabi na tayo.
Yan, balay na dako.
So last customer na tayo.
Dito kami napasok sa Tagaytay. Balay na dako.
So ayan, oh, yun ang entrance nila.
Ayun.
So napakalawak ng kanilang parking area.
Going inside.
And then super talaga, napakalaki yung ano, yung kanilang area.
Sa balay na dako. Balay na dako.
And then kapag ka man naman ano, pagka umaga, tsaka yung parang maliwanag ang paligid, napakaganda po nitong ano, yung kanilang ambience kasi nakikita po natin yung paligid ng ano, yung view ng Taal Volcano and Taal Lake.
<laughs> Ang balay na dako. Ay. Balay nga dako. Kay dako kaayo siya.
So, di ba? Kaso, yun na nga, late tayo, kaya wala na tayong makikita.
Ang balay na dako.
So, di bali na lang kasi marami pa rin tayong makikitang masasarap na pagkain.
Dito sa ano, sa Tagaytay. Balay na dako, di ba? Dako is malaki. Malaki, di ba?
So, hindi lang natin siya makikita, matitingnan, kundi matitikman pa rin natin.
Balay na dako, dako talaga. Yan. Huh?
So, di ba?
Ha?
Ayan, kaya dito na pasok na tayo sa Balay Dako.
Balay nga dako ka. Bisaya di ay no. Mura sa balay ni Ulay ah.
So, in Bisaya, yung Balay Dako, malaking bahay.
Yan oh.
So, totoo nga, malaking bahay nga siya.
Ah, sila yung may-ari.
Siguro Bisaya yung may-ari nito.
Balay na dako. Bisaya to yata yung may-ari nito no.
<laughs> So, ayun.
Bakit balay na dako? O, di ba?
Kaya pasok na tayo sa Balay Dako.
Dito ito sa ano, sa Batangas.
So, pagpasok natin ay may malaking sala set.
Ay, Batangas naman. I mean, ano sa Tagaytay pala. Galing nga pala kami ng Batangas. Ayan. Come here.
Siguro diyan yung waiting area.
Come here.
Kasi nung pagdating namin ay wala na masyadong tao, kukonti na lang.
Ayan, o, di ba? Balay na dako. Ang dako kasi, ang laki kasi ng bahay na to.
Yun kasi nga gabi na tayo.
Kaya tinawag siya na balay na dako.
So magna 9 o'clock. So last call na yung aming ano doon.
Dako is malaki, di ba? Bakit kaya Bisaya siguro yung may-ari nito kasi ano dako eh.
Last call na daw kami kasi ano, naka-reserve na po kami diyan.
Yan. Oh.
So yun na marami po diyan, ano, marami po diyan kainan.
Hey! Ano?
Bali, nakaano yan, nakahilera yung mga kainan diyan.
Sila.
Super ang dami.
Tabi-tabi na lang.
Kaya nga lang, yun nga, hindi namin masyadong mapansin, makita dahil nga gabi na.
Dito kami sa Balay Dako.
So ito talaga yung aming na pinasukan. Dito kami naka-reserve kasi pinapabook na ng aking pamangkin daw.
Unsa man?
So kami naman ay sunod-sunuran lang kasi nakikilibre lang <laughs> naman kami. Kami naman yung pinapasyal, no?
Ito yung ano nila.
So nilibre na nga kami.
Yun nga, pag ganun ko, bakit may tao?
So ayan. Thankful tayo dahil mayroon tayong kapatid na generous, o di ba?
Pagtingin ko, wala naman. Para talaga siyang salamin.
Generous one.
CR extension, parang nagtaka nga kasi pareho sila ng ano, kulay.
At saka yung ate natin na
Bakit umiikot?
mabait, o di ba?
Ano nangyari dito?
<laughs> Sip-sip.
Parang namulto yata ako sa dako na balay.
<laughs> So yun, habang hinihintay namin yung aming order, so di ba pumapasok kami agad kasi yun nga pinapaano na talaga kami, last call na daw kasi magsasarado na sila.
Hindi pala. Ganun pala. Ito yung mga hand wash.
9 o'clock yung kanilang closing time.
This men and this women.
So pagdating namin, magna 9 o'clock na, mga 10 minutes na lang siguro mag 9 o'clock na.
O, di ba?
Kasi galing pa po kami ng Batangas City.
Talagang dinayo namin dito. Galing pa kami Cebu.
So galing pa talaga kami ng Cebu.
O, di ba?
So from Cebu to Antipolo to Batangas City and then to Tagaytay. O di ba ang layo ng ating mga narating for today's video.
Cream.
So ayun na nga, naano na natin yung kanilang mga dessert. So mayroon na kaming na-order na mga main dish.
Kasi ano banat?
So dito tayo sa dessert. So ang grabe, ang sarap ng kanilang mga ice cream.
Ako, ayoko ng chocolate kasi hindi ako makatulog.
Super. Kaya lang medyo may ano, may ano yung price. So isang serve diyan is 170.
Share, share mo.
Yung 170 ay okay na, parang kung ako ang kakain, kung ako lang, hindi ko kaya yun ubusin kasi marami naman. So nag-share na share share na lang kami kasi hindi man kaya natin ubusin yung isang order kasi madami din pala yung isang order na worth 170.
Ano na sila? Nagliligpit na sila kasi close nila 9 o'clock.
So ayun,
Na-late kasi kaming dumating dahil ang layo-layo ng aming
nag-ikot-ikot muna ako dito sa paligid while waiting sa aming order kasi hindi pa mabilis din naman yung kanilang ano, yung kanilang pag prepare ng order.
pinanggalingan. Kaya ganito ang nangyari. Ito, dito.
So dito muna ako sa labas kasi wala, yun na nga, wala na tayong makikita na view.
Tapos na
Pero kapag ka umaga, mayroon akong nakita kasi sa mga reels, sa mga videos na super talaga pala ang ganda ng view dito, yung kanyang ambience, overlooking.
Ano? Choppy, choppy. Sino ba yun? Choppy, choppy. Choppy, choppy, choppy.
So mayroon pa po itong ano, may second floor. So pwede pa pala doon sa second floor mag-overlooking, yung ganun. So kaya lang, gabi na nga kami, kaya dito na lang tayo sa table. So
Ayan, ang order, bulalo.
wala na tayong choice kasi ginabi na nga.
Rice at saka tawilis.
<laughs> So, i-enjoy natin yung ating mata sa pagkain.
Ay, tawilis. Taliwi. Ho!
O, di bali na kasi mabubusog naman din tayo.
Ito na, ready, ready na.
Okay lang yung hindi natin makita yung ambience, yung view.
Yan.
The important is busog ang tiyan.
Ito yung tawilis.
Ayun. So, di ba nung pag-akyat nga namin dito, papunta dito sa sa Tagaytay City.
Bulalo. Bulali.
So, yung dinaanan namin po ay sobrang napakatirik at saka napaka, para sa akin, napakadelikado kasi para siyang bituka ng manok.
Ayan. Last customer yata kami ah. Hi! Hello! Welcome to my vlog!
Super talaga ang kalsada doon. Na, napakahirap po daanan yung pagkagaling namin sa kasi galing kami ng Batangas City, dumaan kami ng Lipa City kasi dinaanan namin yung aking pamangkin, and then saka kami umakyat dito sa Tagaytay City.
Laki! May chicken pala eh. Paborito. Talagang nagranted yung wish ni Sanjo. Chicken.
So yung dinaanan namin, yun daw yung shortcut na mas mabilis kami makarating dito sa Tagaytay.
Ayan. Yan aking pamangkin ng pinsan. O, diba?
So super talaga ang hirap ng kalsada.
Hi, Ethan!
So kaya napagsunduan namin na pagmamaya pag-uwi namin ay hindi na kami dadaan doon. So ayan, mag-enjoy tayong kumain sa kanilang mga food. Super ang sarap. Ito yung kulay itim, yan yung parang sibuyas siya na piniprito ng parang sinusunog sa mantika.
Napay ano man daw, may chicken daw eh.
So masarap siya na ano mo sa bulalo.
Laki ng hipon nila, no?
So di ba noon yung Tagaytay na maraming masasarap na bulalo.
Laki ng chicken nila.
So yun ang in-order namin, bulalo.
Try mo na.
Super ang sarap. Ang laki, ang dami ng servings nila. So yung in-order is tatlo yata yung in-order nila ng serve ng tatlong order ng bulalo.
Talagang last customer na kami, oh. Tingnan mo.
Super ang dami talaga.
Talagang ito lang.
Hindi talaga namin naubos-ubos yung aming mga pagkain. Kaya ang ginawa is take home.
Wala na. Surrender na.
O diba? Huwag sayangin, dalhin natin kasi binabayaran na pagkain na yan. So pwede pa yan natin pang almusal, pang tanghalian, pang hapunan, pang almusal.
Okay. Thank you so much.
O diba? Anuhin lang natin, ilagay natin sa ref. O di ganon tayo, magtipid-tipid naman tayo, diba? Kasi sayang din, madami yung aming natirang pagkain kasi yung nga ay busog na kami sa doon sa may lumihan, tapos dito kakain na naman tayo.
Thank you. Sinsya na, late kami.
So thankful nga naman talaga tayo kasi mayroon tayong kapatid na
<laughs> Bye-bye, Antonio. Balay na dako. Oh, ito na. Dito kami sa Balay na Dako by Antonio.
mabait. O, diba? So ayan, labas na tayo kasi busog na ang mga tiyan. At saka uwing-uwi na yung mga mga trabahante. <laughs> Kasi yun na, parang mag-aalas 10 na. So hanggang 9 lang nga naman pala sila. Kaya umalis na kami, lumabas na kami sa kainan.
Sila mo kami, tatlo ni Ethan.
Talagang last customer kami at that time.
Bye!
So, Balay Dako by Antonio.
Ready? 1, 2, 3.
So, pag nagpunta kayo ng <laughs> Tagaytay, so sama nyo na sa bucket list nyo ang Balay Dako.
Uwian na kami. So, magkaiba na kami ng daanan kasi ayaw na namin dumaan yung dinaanan namin kanina.
So, napakasarap po ng kanilang mga pagkain at saka malalaki yung kanilang servings.
Ayan sila. Sila ni ate, andun sa kabilang sasakyan.
So, yun. So, I don't know kung magkano yung nabayaran ng aking kapatid, but ewan ko sa kanila.
Tapos, iba yung daanan namin kasi ayaw na namin dumaan sa dinaanan namin kanina kasi sobrang tirik. Tapos, ang dilim pa.
<laughs> Basta kami ay kumain na lang at kumain.
Kaya hanap na kami ng ibang daanan.
Super thank you lang talaga ang masasabi ko <laughs> sa kapatid ko.
Sila, hindi pwede,
So, yun.
gusto namin mas madaling makarating.
Yan, naka, ano na kami, nakasakay na kami sa
Bye and see you there.
sasakyan. So, dalawang sasakyan kami kasi.
Kita-kits na lang tayo.
So, nung paakyat kami ay nag-convoy paakyat. So, ngayon, magkahiwalay na yung aming landas.
Yan na sila.
So, iba na yung aming daanan.
Labas na sila. Bye-bye na. Dako na balay.
Iba na rin yung dadaanan ng aking kapatid. Kasi ayun nga, ayaw na namin dumaan sa yung dinaanan namin kanina kasi sobrang nakakatakot naman yun.
Dako na balay. Bye-bye. Ito lang talaga pinunta namin ngayong gabi na to. Kumain dito sa Dako na Balay.
So kami dito muna, kami dito dadaan sa may sabi ay ano, mas malapit daw dito sa Remery.
Oh. 5 hours. Ayan. For travel for 5 hours. Tapos, kumakain lang pala.
Remery ba yun? So yun ang ano namin dadaanan for this time.
Ayan. Dito na kami sa labasan.
Sila naman ay iba yung kanilang ruta kasi dadaan pa sila ng dadaan pa sila ng Lipa kasi idadaan pa yung aking isang pamangkin.
Sila ay doon. Doon sila. Doon ba sila? Ayun, doon sila.
So kaya magkahiwalay kami ngayon ng landas.
Kami naman dito. O, maghiwalay yung aming landas ngayon.
<laughs> So yun.
Diba, bye-bye na, bye-bye na, dako na balay.
Kami dito sa kaliwa at sila naman doon sa kanan.
Ayun.
Kaya go na tayo, pauwi na tayo ng bahay.
Dami pala dito mga kainan.
So ayan. Ano, napansin ko dito pala sa Tagaytay, ito yung parang city talaga siguro, ito yung proper city talaga siguro.
Gabi na, ginabi kasi kami. Kasi, di ba, nagpunta pa kami sa Monte Maria.
Kasi ilang beses na ako nagpunta dito sa Tagaytay, kaya lang doon lang naman ako pabalik-balik sa ano, People's Park in the Sky, sa Picnic Grove, yung doon lang sa pinakatuktok, yung sa may bundok, yun lang lang napuntahan ko.
Tapos, saka kami nagpunta dito sa Tagaytay. Kaya, ginabi na kami. Ayun, ang aming uwian na dito kami dadaan sa
Pero hindi ako nakapunta sa lugar na to, dito itong place na to, yung parang may mga malalaking buildings, may maraming mga kainan.
Taal Sky Mall. Sky Tagaytay.
Hindi ako nakapunta nito.
Dati dito, wala to dito, ganito ano ga dati nung punta ako, 2016.
Kaya yun, nagtaka ako, saan, ano ba to, bakit ganito ang Tagaytay?
Wala man ganito na katataas na building.
Yun pala yung, ano, yung talagang city pala yun, yung ng Tagaytay.
Hindi pa man. Ngayon, ang dami ng matataas na building dito.
So kita niyo maraming mga malalaking buildings, maraming mga condominiums, yung ganon.
Ang dami mga kainan.
So ito siguro yung proper city.
O di kaya hindi ako nakarating dito. Dumiretso yata ako doon sa People's Park.
So makikita pa rin natin yung view
Hindi na pwede na kami punta. Kasi ano na eh, gabi na. Kung sana, umaga,
ng Taal Volcano and Taal Lake.
wala.
Kaya lang nga yun, madilim, hindi natin siya makikita. O yun. So, okay pa rin kasi ano naman, nakakita naman ako ng Taal Volcano tsaka Taal Lake.
Mas dito, mas malapit yung bago na
So, okay lang yun. The important nga yun is ano, nabusog kami.
Batangas. So, okay yung kalsada kaysa dati nung
<laughs> Nakatikim tayo ng bulalo in Tagaytay. O, di ba? At saka yung ano, yung isda na tinatawag nilang Ano ba tawag ng isda? Batilis? Ano? Tawilis? <laughs> Hindi pala batilis. Ay, nako. Yung para siyang ano, maliliit na isda na piniprito nila. So, ang sarap. First time ko na natikman yon, yung isda na yon. So, thankful tayo kasi marami tayong natuklasan sa pangalan. So, yun, malapit na kaming makarating sa bahay. So, ang bilis lang namin. Siguro mga nasa ano lang kami, nasa mga 2 oras mahigit. So, kanina nung pag-akyat kami papunta Tagaytay, halos maglilimang oras yata kami doon ng aming biyahe.
Sa wakas, nakarating na kami.
Kaya yun, ginabi kami. So, this time kami ay mabilis lang nakarating sa bahay. So, yan, malapit na tayo sa bahay.
Nandito na kami sa bahay.
Nakapasok na tayo sa gate. Kaya, andito na tayo sa bahay. O, di ba? Ang bilis. Super thank you talaga, Lord, dahil naging safe yung aming biyahe. So, andito na tayo sa bahay at pagkatapos ay ano, nagligpit sa mga take home and then natulog na. O, di ba? Matulog tayo para bukas iba na naman yung ating activity. So, ayan, thank you for watching and see you in my next video. Don't forget to like, share, and subscribe para magiging updated kayo sa mga bagong videos ko. Bye-bye! I love you all! Bye!